May mga pornographic books ba dito sa mga public school sa British Columbia? Halika, pag-usapan natin. Hello guys! Welcome to my channel! So I'm working from home right now and habang nandito ako sa bahay, nag-work from home, might as well gumawa tayo ng video kasi nahihirapan na akong gumawa ng video sa umaga at saka sa hapon. Kasi sa umaga, madilim at sa hapon, madilim na rin. So yung length ng daylight dito sa British Columbia is napakaiksi na lang. So hindi na ako makagawa ng video sa umaga pagpapasok sa work or sa hapon pag-uuwi sa galing sa work. So might as well habang meron akong opportunity na mag-work from home, gawa tayo ng video. And ang topic na gusto kong pag-usapan natin ngayon is tungkol sa mga books na matatagpuan sa mga public libraries at public uh, schools dito sa British Columbia. Kung naaalala nyo guys, last video ko, ito yon, diniscuss natin yung kung saan sa isang school dito sa British Columbia, yung mga presenters ipinresent sa mga bata or sa mga estudyante ng elementary school na yon yung mga different sexual identities. At yung isa sa mga sexual identity na in-identify sa presentation na yon is yung M A P or Minor Attracted Person. Ngayon, uh, sabi dun sa second uh, reply nung nag-post na yon na yung anak daw niya is naging uncomfortable dahil uh, ang pinresent daw is regarding sa male-to-male relationship at parang pornography na raw yon. So ngayon, nakita ko from this post from True North website, yung parang tinitrivialize na lang yung porn sa mga schools dito sa British Columbia. Ilalagay ko yung link sa description sa baba, so kung gusto niyo basahin yung article, basahin niyo, nasa inyo yun. Pero right now, gusto ko pag-usapan natin yung content ng news na ito. So sabi nga sa news na ito, simula nung umupo yung uh, N D P government dito sa British Columbia, na at isa sa mga initiative nila is yung ipakalat yung SOGI curriculum sa mga schools. Merong mga ilang schools at uh, libraries, public libraries dito sa British Columbia kung saan yung mga libro nila na matatagpuan doon ay nagko-contain ng mga pornographic materials. So sabi nga dito sa article na ito, sabi dito, basahin natin, one such book available in three elementary schools in Richmond, B C titled It's Perfectly Normal, Changing Bodies, Growing Up, Sex, Gender, and Sexual Health, instruct readers on how to perform gay and straight sex.
and how much activities make people feel good and sexy. The book shows pornographic cartoons depicting different kinds of sex, including two males engaging in and males and females. So, na-curious ako kung ano itong libro na ito na matatagpuan sa at least three elementary schools dito sa Richmond, British Columbia. And chinek ko nga, ginugol ko itong It's Perfectly Normal Changing Bodies na ito. At ito yung nakita ko, guys. So ito yung title ng libro, It's Perfectly Normal, Changing Bodies, Growing Up, Sex, Gender, and Sexual Health. Sabi dito, for age ten and up. Now, if you go to page nine, eto, makikita nyo yung different pictures, guys, kung saan uh, pornographic na yung material. Tingnan nyo naman nasa ibabaw, nakibabaw pa nga yung babae sa lalaki. Tapos sa gitna naman, makikita natin na babae to babae, nagka, magkaharap. Alam natin kung anong ginagawa nila. Tapos yung pinakababa, ito yung, ano na to eh, hindi ko masabi kasi baka maban tayo sa YouTube. Pero alam natin kung anong ginagawa nila. Pornographic material na ito. Kaya siguro ito yung sinasabi dun sa unang video ko na yung babaeng uh, estudyante raw, gusto na niyang lumabas dun sa presentation kasi very uncomfortable na siya sa mga pinipresent sa kanila kasi nga dalawang lalaki ang nag-e-engage in an act na masasabi nating pornografiya na. So baka ito nga yun guys, itong nakikita natin na to. Ang tanong, ito lang ba yung libro na makikita dito sa British Columbia na nagtataglay ng mga ganitong content? Kung babasahin pa natin ulit yung article, sabi naman dito, K L O Middle School in Kelowna, British Columbia made the graphic novel book Fun Home, a family tragicomedy, available to its students. The book features cartoon depiction of two females engaging in sex and clear depiction of same-sex blank sex between the females. So, na-curious ulit ako kung ano tong laman ng libro na ito. So, dinownload ko ulit, ginugol ko, dinownload ko, at ito yung makikita natin. So, ito yung front page ng libro, Fun Home, a Family Tragic Comic. And sa page eighty-one, ito yung makikita natin. Actually, balik tayo sa earlier page. So, nakikita natin na dalawang babae nag-uusap. Ayan sila. And then, sa next page, makikita natin kung ano yung posisyon nila. So, kayo na magsabi, ito ba ay tamang content para sa mga bata sa elementary school na nababasa nila? Parang hindi na, di ba? Kasi pornographic na to. Tingnan mo yung ano, posisyon nila. I mean, angkop pa ba ito sa mga elementary school students? Kayo na mag-decide kasi para sa akin, hindi angkop ito sa mga bata, pero magkakaiba tayo ng opinion. I-drop nyo lang yung comment nyo sa baba kung para sa inyo is angkop yung mga ganitong material sa mga schools dito sa Canada. Tapos, ito pa yung sabi sa article, basahin natin. In October last year, B C Conservative M L A Bruce Banman was told by the Speaker of the Legislative Assembly of British Columbia to not use that kind of language after he read a vulgar excerpt from the book Eleanor and the Park, which he said was made available to children as young as eleven in Abbotsford, B C. Ngayon, merong ex-post regarding sa article na ito. Halika, panoorin natin.
Mister Speaker, I stand here today as a distraught father and grandfather. I stand here with parents in Abbotsford who are deeply concerned about sexually graphic and explicit content available in certain fictional books within our public school libraries to children as young as eleven years of age. Mister Speaker, I would ask that the House brace themselves for the following words from one such book called Eleanor Park, and I quote, "I know you're a slut, you smell like cum, nothing but a bitch in heat."
Mem- member, member, please do not use that kind of language.
End quote. I apologize, Mister Speaker, and I actually would retract those words. Mister Speaker, this language is deeply disturbing. As a grandfather, it shakes me to the core when I imagine that children could be exposed to this deeply disturbing, degrading language in British Columbia Public Schools libraries. Mister Speaker, will this N D P Premier please answer to concerned parents, grandparents, and families in Abbotsford and throughout this province, why is the sexually explicit book Eleanor and Park and others like it available in British Columbia public schools for children as young as eleven years of age?
So guys, yun yung sabi ni Bruce Banman. Nasa libro daw na Eleanor and the Park, merong part doon na kung saan may mga words na ginamit na hindi na angkop sa mga bata. So napag-google ulit ako para tingnan yung libro at yung content ng libro at kayo na magsabi kung angkop pa ba ito sa mga elementary school students na nag-aaral sa public schools dito sa British Columbia. So ito yung front page ng libro, Eleanor and the Park. So ito yung sinabi ng M L A na si Bruce Banman na content ng libro. Mababasa natin dito na nakasulat na, I know you're a blank, you smell like blank. Tapos sa other page, sabi naman, nothing but a blank in heat.
I know you're a slut, you smell like cum, nothing but a bitch in heat. Mm.
So, kayo na magsabi, angkop pa ba itong mga content ng mga libro na ito na mababasa sa mga schools dito sa British Columbia? So there you go guys, ipinakita ko lang sa inyo na ever since na-introduce yung SOGIE Bill dito sa British Columbia at na-introduce yung curriculum na ito sa mga schools, kung ano-anong mga reading materials ang mababasa sa mga public schools na nagko-contain ng mga words and mga pictures na masasabi natin na pornographic in nature or yung mga elements niya is parang pornographic na. So ito yung mga bagay na kung nakatira kayo dito sa British Columbia at nagpapaaral kayo ng mga anak ninyo sa mga public schools, please guide them well kasi hindi talaga natin makokontrol kung ano yung mga tinuturo nila sa schools, pero makokontrol natin as parents kung ano yung dapat nilang iwasan kahit na nasa school sila. May mga bagay na sadyang hindi angkop para sa atin since tayo mga Pilipino, we are grounded on moral values. At yung mga tao nga rito sa Canada is more on the liberal side, and aminin man natin o hindi, nagiging woke na yung uh, mentality ng mga tao dito sa North America and even sa America, na kung saan yung mga kinukonsider nating uh, bawal at pornographic noong mga bata pa tayo, parang ninonormalize na lang dito ngayon sa panahon natin, at ang nasisira is yung pag-iisip ng mga bata or mga bata pa lang sila na na ano na sila, naguguluhan na yung utak nila kasi nga kung ano-ano yung mga itinuturo sa mga public schools na masasabi natin hindi pa angkop sa murang edad nila. Ngayon, kung gusto niyo naman ng uh, kahit papaano makontrol yung mga ganitong klaseng mga pagtuturo sa mga bata kung saan parang nabablur na yung boundaries between uh, a man and a woman, or yung mga boundaries kung saan kailan dapat ginagawa yung mga sexual act na ganito, may I suggest na kung kaya nyo silang papag-aralin sa mga Christian schools, whether it be Catholic school or different Christian schools, uh, may I suggest na kahit medyo mapapagastos kayo, at least uh, i- i-enroll nyo pa rin sila doon para at least kahit papaano sa murang edad nila, protected ang kanilang mga utak against sa wokeness na itinuturo ngayon dito sa North America. Kayo guys, ano sa tingin nyo? Ito bang mga libro na ipinakita ko sa inyo ngayon, naaangkop ba ito na mabasa sa mga public schools tsaka sa mga public libraries? Parang hindi, di ba? Pero, opinion ko lang yon. Kayo, ano yung opinion nyo? Drop nyo lang yung comment nyo sa baba and please don't forget to subscribe to my channel, like this video, and click the notification bell. Maraming salamat po guys. Hanggang sa susunod, I hope kahit papaano nagka-idea kayo kung ano yung mga tinuturo dito sa British Columbia, Canada. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Bye!